Oh, may lutuan pala dito ah. Uy guys, meron pala tayong malulutuan dito.
Meron nga tayong lulutuin eh. Wala naman tayong lulutuin.
Oo nga pala.
Bye-bye. Ibigay niyo. Abi.
Ano ba yan? Paano tayo makakapagluto niyan? Wala pang gas.
Siguro naman kaya natin na hanggang bukas na di kumain, no?
Ay, alam ko na. Meron pala akong dalang ibang mga foods dyan. Pwede natin kainin yun. Pag, pagsalu-saluhan na lang natin.
Okay.
May nag-ano ko yun. Okay na. Okay na. Oh, Ale! Ale! May tao pala dyan. Uy, Ale! Asan ka na? Ang sungit naman nun. Tinatawag lang.
Sino ba yun?
Um, ewan ko sino yun. Basta na lang nakisilip eh.
Baka guni-guni mo lang yun, no?
Guni-guni na naman?
Oo.
Wala nga ako nakikita dyan eh.
Oo nga, wala nga.
Pare, mamaya na pare ang pag-addict.
Uy, pero pala naman yan!
Oh, wait lang.
Yan!
Kasi sino yung beauty ko? Akin na nga yan.
Ah, sag... Grabe naman bakla ka.
Ito yung...
Di ba ninyo alam, kainit-init na, nagpapainit pa kayo? Ano ba yan? Nag-a-addict na naman kayo.
Saka ano eh, walang tama.
Oh, halika, sama tayo sa kanila.
Tara na!
May bangko pa nito, ay bawal, di ba yan?
Wala nang tama, kaya na itong gagamitin ko. Walang effective.
Tama yan, pare. Itong pahal. Ano ito, Arnola dito? At ito ang ginagawang baso?
Guys, parang inaantok na ako.
Ay, ano ba ginagawa pag na inaantok? Di ba matulog?
Hindi natutulog. Hindi, para mawala ang antok natin.
Mapapagod kayo.
Ito talaga. Ito ang pinaka the best.
Share, para share your blessing. Heroin?
Uy, guys, naantok na talaga ako. Tayo na, tara, tulog na nga tayo.
Tulog na tayo.
Uy, mga boys, guys, tulog na kami, ha. Mauna na kami matulog sa'yo. Good night na lang.
Sige, ta tatabi na lang kami.
Okay, bye.
Ano ba kayo?
Ano ba yan? Tulog na tayo. Halika na, girl. Dito ka sa tabi ko.
Ba?
Ano ka ba?
Yung bag ko, akin na nga yan.
Ganggang sa tayo.
Ito eh.
Halika na, tulog na tayo.
Tulog na tayo.
Tayo.
Ikaw, ko yan.
Sana. Girl, dito ka sa gitna namin. Baklush.
Wait, tapos ka na tapos na tayo.
Uy, share, share na tayo. Ay, nakakanto. Grabe ang init, shit.
Hubad na rin kayo ng t-shirt.
Grabe man to. Wala ka dito aircon?
Ba't na kayo, pati bra, para maganda.
Parang magkakameron dito ng aircon.
Eto, bibig ni Jenny, aircon. Sarap ng feeling ko, tol.
Oh, Joel, total, init na init ka na. Maglabas ka muna. Pahangin ka muna. Sige na.
Init.
Ba't talaga ang dating nito?
Grabe ang init.
Hay na hay ako.
Ating aircon ni Jenny.
Bubugtan ko yun. Yeah, sarap! Sarap ng feeling. Tol! Miss! Yeah, swerte talaga. Miss! Teka, miss! Teka! Miss! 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 Lumayo ko na, pare!
Ano ka ba?
Kaba, sarap ng tulog namin dito.
Nakakabulaw ka na.
Sarap ng tulog namin dito. Gising kayo!
Oh, ano yun? Ano yun?
Ano ba yun?
Ano ba yung ingay na yun?
Ayun! May babae kutsilyo! May kutsilyo!
Kutsilyo.
Ano ba ba dyan? Babae?
Ano yun? Grabe ka naman. Sobra ng adik mo, ha? Ano ba pinagsasabi mo?
Babae Ano ba? Meron bang babaeng kutsilyo?
Sobra na yata. Tama.
Wala naman eh. Baka...
Paniwalaan ako! Kitang-kita ko!
Naka-drugs lang yan, eh.
Pare,
Nakasobra ka yata. O, ano na? Ano ba? Teka lang kasi. Huwag kasi kayo masyadong ganyan.
Ano ba? Na, na, ang sarap ng tulog namin ay.
Halika na, bumalik na tayo.
ano,
Ano?
Nakakakala! Hindi, paniwala na sa akin!
alam, teka. Tingnan lang muna natin yan.
Bangag ka na yata! Maniwala kayo sa akin!
Matulog na tayo.
May babae!
Matulog na tayo. Halika na, matulog. Matulog na tayo. Pabayaan niyo. Guys, matulog na tayo. Tapos na to.
Patrick naman, oh! Walang naniniwala!
Tapos na siya. Sige na, matulog na tayo.
Yan. Ka talaga, tulog na muna.
Adi ka eh.
Salot yata ito! Na gumagamit nito.
Sandali lang. Ah. Sandali lang.
Ang lamok naman, no? Ano naman nga tulog ng pare? Uy, oo.
Madel, Madel.
Uy.
Madel. Ano?
Yogi.
Pwede ba pakisamahan ako? Ihi kasi ako eh. Ang dilim-dilim. Sige. Tayo. Halika. Ang gabing-gabi may nag-iiyak. Ano ba yan? Sino ba yung nag-iiyak na yun? Gabing-gabi na. Sandali lang, ihi lang ako. Sige na. Ay, maingay.
Ano ba kayo? Gabi-gabi na lalaro pa kayo dyan, ha? Tulog na nga kayo dyan. Ano ba kayo dyan? Ah!
Guys! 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 Ano nangyayari? Gising kayo! Guys! Nakakatakot ano ba yun? Ha? Ano ba? Ano ba natakot sa tabi mo? Yung babae! Anong babae? Nakakatakot siya. Hindi, hindi ko ma-explain. Guys! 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 Gising! Oy! Boys! Boys! Gumising kasi kayo! Guys! Gising! Gising! Boys! Gising!
Ano ba yun? Ano ba yun?
Alam niyo ba yung nakita namin kanina? Alam niyo kasi, wait lang kasi, nag-iihi.
Alam mo! Nakita ko yun dun.
Nag-umihi kasi ako, may nakita akong babae doon. Nag-iihi. Tingnan ninyo, tingnan ninyo!
Siya, tapos tingnan niyo, tingnan niyo doon, oh.
Tingnan niyo!
Tingnan niyo.
Tingnan niyo kasi.
Ah, wala naman, di ba?
Ano ba kaya? Nakadrugs ba kayo?
Anong ginamit yung cocaine? Marijuana.
Kasi naman,
Pare mo ba?
nakita ko siya kanina. Joel, di ba sabi mo nakita mo siya, Joel?
Oo, oo.
Hindi kami nakakadrugs. Ano ba kayo?
Ano ba talaga? Nakita ng dalawang mata ko. Isa pa. Bali tatlo.
Alin pare? Alin pare? Yung, yung tinira mo kanina dyan, ng drugs? Nakita ko.
Hindi, yung babaeng may kutsilyo. Nakita ko na ako.
Kasi naman eh. Ay, kinakabahan na talaga ako, promise.
Parang may iba dito sa bahay na.
Hayaan nyo, one hour na lang, maga na. Makakauwi na tayo.
Umalis, guys! Umalis na tayo dito! Umalis na tayo dito!
Sino masama?
Hmm.